Hello guys, ang video na ito ay tayo po ay mag-a-assemble ng uh, shoe rack na in-order natin sa Temu. So ayan po yung mga instruction. So anyway, eto na po siya, yung start niya. Ayan. Bali, na-assemble ko na kanina pero mali pala. Hindi ko tinignan yung instruction. Basta ako build lang ng build. So ayun, at the end, nung natapos na, mali pala dahil kailangan palang ilagay na yung cloth niya. So eto na nga guys. So, eto na po guys yung aking ina-assemble na shoe rack na in-order ko siya sa Temu. Ayan, na- na-assemble ko na kanina pero ay, eh, dinis, ano ko siya. Ang tawag yan, dinismantle dahil hindi ko alam na ilalagay pa muna pala ito. Ito. Bago mo siya ilagay. Akala ko ano yung strap yung gamit, hindi pala. Ayan, so ayan na po. Tutuloy po natin. Papakita ko po pag natapos na talaga. Thank you so much. So, ayan na po. Tapos na po yung aking pag-assemble. So, ayan, mataas siya. Bali, two, four, six, eight. eight siya na shelves. Ayan. Tapos, lalagay ko pa yung cover. Po, ayan na po. Ayan, yan yung cover niya. So, ayan. Bali, mag-fit siya dito. So, ano ba? Tapos, lagay natin yung zipper, guys. Ayan. Ako sa inyo yung kabuuan pag nalagay yung zipper. Ayan, natapos na na-assemble.